Alam mo ba, Mayor? Mayor ang tawagan. Alam mo ba, Mayor? Nandito ka ngayon, nasa kuwan ka, detention. Ang trust rating mo 63. Si VP 50. Si BBM 32. No? Oh, sabi ko, wala ka pang ginagawa niya, nasa kulungan ka pa.
Batang kapatid ni Tatay Digong, as usual. Ngayon po ay Tuesday, araw ng dalaw. Dalaw, no? Ang huling dalaw po, Biyernes. Kamusta po si Tatay Digong?
Ang usapan namin ngayon, very pleasant. Medyo
Okay, attorney.
One.
Ilagay mo dito na lang.
You know, Sabi ko sa kanya that baka ito na ang last call ko sa iyo, visitation, because VP Sara is coming as a mother.
Punta ka dito. Kami.
And I think I miss here also.
Kani kay na may
Sabi ko, I don't know if I coming here. But so, nakuha ko na nasa Qatar kasama si Amy. Sabi niya, ganun ba? Okay. So, sabi ko, well, ang tour of duty ko sa iyo tapos na. So, ngayong Friday, dapat visitation ko pa rin. Pero if VP Sara siya na be here, so siya na naman take over. Sabi ko na, oh, take charge na si Sara dyan. Tapos, sige siya tingin sa akin. Ano, punta ka nga dito. Sabi ko, bakit? Yung pantalon mo, saan mo pinatahi yan? Sabi ko, hindi. Pwede. Bira na mga patahi dito. Kung mga ready-made. Ayan, bilihan mo ako niyan. Ha? Oh, sabi ko, pwede ba? Pwede. So, nagpapabili siya na ganito kasi mahilig sa corduroy.
Sale kami, sir. Na-sale sa amo, sir.
Pareho pala kami.
Yes, kami.
Oo,
Sabi niya, huwag yung polyester ha. Gusto ko yung cotton na cotton. Sabi ko, sige, bahala. Kaya from here, tuloy ako sa H&M kasi sa H&M ko na ito nabili. Maghanap na rin ako ng terno na kuha niya pang kuwan. Parati siyang nagkukuhan sa akin kasi alam niya na, oh, Kenzo ka na naman, ano, si Kenzo. Okay. So updated siya sa mga fashion.
Sir, yung naganap po sa
Oh, maganda ang usapan namin ngayon. Eh, kuwan sa yung Kapakalaw na dadating na si VP, eh, si Mayor Baste yata.
Saturday at
Okay. Masasatila talaga ito.
Eh, yung pagpupulong po ng mga Pilipino sa Sabado, nung nakalipas na Sabado, nakwento nyo?
Oo, yun. Talagang natuwa. Sabi ko, umuulan noon ang mga Pilipino, hindi talaga umalis. Nagkuhan pa sila.
Nag-concert pa pagkatapos. Kaya ako naging instant celebrity na rin doon dahil <laughs> dami ng picture. So, tuwang-tuwa siya. Again, parati niyang inuulit talaga niya. Maraming maraming salamat daw sa mga supporters. Tapos biniro ko siya, sabi ko, pag ikaw makakauwi ka naman in due time, ang gagawin natin, sigurado yung mga ibang supporters, dadalaw sa Davao yan. Lalo na uupo ka na ng mayor. Sabi ko, kailangan magpa-Thanksgiving ka doon. Kaya magpalitsyon ka ng baka everyday para sa atin.
Meron ba kayo napag-usapang balita sa Pilipinas po?
Ano lang?
Meron kayo napag-usapang balita sa Pilipinas?
Wala man actually, ang mga update ko lang sa kanya, yung ano na nangyayari ngayon. Other than that, wala naman.
Yung ano po, yung survey na siya pa rin ang pinagkakatiwalaan.
Okay, yeah. I mentioned the survey.
Yeah.
Tuwang-tuwa sa doon.
Yes.
Sabi ko na, alam mo ba, Mayor? Mayor ang tawagan mo. Alam mo ba, Mayor? Nandito ka ngayon, nasa kuwan ka, detention. Ang trust rating mo 63. Si VP 50. Si BBM 32. No? Oh, sabi ko, wala ka pang ginagawa niya, nasa kulungan ka pa.
<laughs>
Totoo. He's very happy.
Ano? Oo. May advice ba ho siya kay VP?
Ano yun?
May advice siya kay VP?
Wala naman, but actually he's waiting for him talaga. Because I told him na whatever na na-miss ko sa iyo na ma-inform kita, VP will be the one.
Wala pa.
So we'll wait for VP and si VP na ang mag-update din sa inyo kung anong magiging usapan.
Nalaman ba niya, sir, na namatay si
I also mentioned Freddie Aguilar.
Oo.
Sad.
Sorry po.
Eh, tinanong niya, anong sakit? Sabi ko, hindi ko alam. Hindi naman na disclose anong sakit. Pero now we're there. Yung mga, hindi naman lahat ng highlights na nakuha ko sa kanya update. Pero most of the kuwan, yung sa Freddie Aguilar or yung, na, he's informed siya. So better, pagdating ni VP, mas makuha siya because mas lawak ang kuwan ng VP dyan. So, ako, dahil tapos ng tour of duty ko, papasalamat na lang din ako ulit sa inyong lahat.
Salamat.
Kami babalik pa rin sa Pilipinas. So take charge sa mga anak niya.
Eh paano po kung ayaw namin kayo paalisin?
Ano?
Paano kung ayaw namin kayo paalisin?
Aba, di, alam mo, pagkatapos nito, pupunta ako sa H&M ngayon.
<laughs>
Kasi yun ang bilin niya.
Ano ba ang size niya?
Kami na, mamaya, maganon-ganon na lang ako.
<laughs>
<laughs>
Balangin ko na lang kung ano size.
Kalusugan po.
Hmm?
Kalusugan ni Tatay.
Oh, is high spirits pa rin. Hindi ninyo makukuha ni yung yeah, pan pa rin.
Duterte talaga siya.
Kaya he's ready for this. For nangyari. So, this is a nice spirit. Ang kailangan lang sa kanya dyan, medyo pagkuhan, pleasant, sorry ah, tuwang-tuwa siya kung anong mga developments.
Ano kayo naghiwalay dahil uuwi na kayo ng Pilipinas? Naghakapan ba kayo? Nag-iyakan ba kayo?
Niyakap ko siya, oy. Sabi ko nga, okay, alam mo na, take over na si Vice. Yakap. You take care.
Mm.
Okay.
Maraming salamat, Kuya Bong, at mamimiss ka namin. Huwag ka na umalis, ito ka na tumira, ka na. Samahan mo ako, mag-asylum ka na rin, Kuya Bong. <laughs> Ang dalawa na tayo asylum seeker.
Thank you, thank you.
Oo.
Thank you po,
Thank you, sir.
Mensahe po, mensahe niyo po dahil mensahe ninyo galing kay Tatay Digong at mensahe lang galing sa inyo dahil kayo pauwi na ng Pilipinas.
Ako talaga, wala akong ibang makuha. Nagpapasalamat din talaga sa lahat ng supporters. Yung undying support ninyo na galing pa sa ibang lugar, tumitiis sa ulan, lamig, lahat. So, para sa akin, highly appreciated talaga ito. Sana sa sino man sa inyo makapunta ng Davao kung makabalik na si PRRD.
Bohol.
Yes.
Kami naman ang babawi sa inyo doon. Magpalitsyon tayo ng baka para sa inyo.
Duterte! Basta huwag niyo ako lilitsunin, ha? Okay. Maraming salamat po, ha. At siyempre, bon voyage, Kuya Bong. And Ma'am, Napaiyak na si Ma'am.
Sir.
At kayo po, dahil kasama namin kayo dito sa napakatagal na panahon. Ano po ang inyong damdamin ngayon, mensahe kay Tatay Digong?
As I said, sana tatay, magpakatatag ka lang dyan, magpakalusog ka, kailangan, at maraming nag-aantay sa iyo ng mga Pilipino all over the world. Mahal na mahal ka namin.
Yan po si Ma'am Edele, ang may bahay ni Kuya Bong at talaga naman pong loyal na sinasamahan si Kuya Bong sa pagbisita kay Tatay Digong. So anyway, may questions pa kayo?
Sir, may question Sir, ano bang pinagkakaabalahan ni President Duterte doon sa loob?
Yan.
Wala, sige tulog, nood ng TV. Nagbabasa, may libro sa binabasa.
Naririnig pa tayo.
Naglalakad-lakad naman siya, sir.
Konti, pero sabi ko, magpaaraw ka lahat.
Basta.
Tandaan.
Okay.
Naririnig niya kami dito?
Hindi.
Hindi po. Ah.
Kaya nga sinabi ko nga eh, sabi ko, hindi ka ba pwede mag-request sa gwardiya kahit tungtong pa lang.
Oh.
Kala, sigaw kami ng sigaw dito.
Wala tayong magawa, eh, kanilang policy yun.
Okay.
Sino pa? Wala na? Okay.
Salamat, sir. Ha?
Maraming salamat.
Mabuhay kayo, sir.
We will miss you. Bon voyage po, ha? We love you, Kuya.
Maraming salamat. Until we meet again.
Duterte!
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 Duterte! Duterte! Duterte!
Duterte!
Yan po ang pinaka-latest na ulat sa kalagayan ni Tatay Digong. Ika-7 at
6, 76.
7 at 6, 76 day mula nang nakidnap si Tatay Digong.
Anim na araw.
Wala pa rin pong tigil ang pagpunta ng mga kababayan natin dito sa Scheveningen, whatever, however you pronounce it.
Uy, tama na yun. Scheveningen.
Scheveningen, no?
Yeah.
Tama na. On the 76th day, I finally got it right.
Ay! After three passports.
Scheveningen, okay. At siyempre po, mabuting balita, si Tatay Digong is in high spirits.
Pang-apat na. Hello.
Looking forward to the visit of Inday Sara Duterte and Mayor Baste. So on Friday, ang ating magbibigay na update is no less than VP Sara and Mayor Baste.
Yes.
Meanwhile, we bid Kuya Bong and Ate Adelaide bon voyage and safe travels.
Farewell.
We will miss you and we love you as much as we love Tatay Digong. Okay?
Kakanta daw siya, attorney. Kakanta si ma'am.
Assalamualaikum.
Kakanta?
Kakanta si ma'am.
May dugtong lang.
Oo.
This is my personal.
Yeah.
If ever sasama si Senator Imee, tapos kung mag-abot pa man kami dito, I will really tell her, nakita mo na ano ang sitwasyon. Sabi ko, how would you feel if si BBM nasa loob?
Mm.
Yan. Okay. Yan po ang wish ni Tatay, ni Kuya Bong.
Na, eh,
Tanungin si Imee, how would you feel kung kapatid mo ang nasa loob ng kulungan?
yeah. Kapatid kasi siya.
At sana nga po, mas karapat-dapat na siyang nasa kulungan, hindi tatay.
Mm.
Ready sila.
Okay?
Mauna na kami dahil pupunta pa ako sa H&M,
Thank you, sir.
H&M. <laughs>
hahanapan ko.
Ma'am, thank you, ma'am.
Okay.
Ay, ma'am, salamat, ma'am.
Bye-bye. We love you. We love you, Kuya Bong.
Salamat po.
Nakakaiyak nga naman talaga, no? Ma'am Fidele.
Salamat.
Bye-bye.
Nakahan siya kay Duterte.